Nako, yung aking sapatos. Basa ang paa ko.
Ay, kalahati na.
<laughs> Nako, di na.
Ha?
Eh, paano pa babalik?
Diyan.
Ay, paano pa, ha?
Humiga na ang inay.
Paano pa babalik? Nako, mamaya pagkatapos na.
Babalik eh, di pagpadausas na namin.
Ay, sumabog.
Ay, ang kapal.
<laughs> Ano sa hirap lumakad pag nahihilo ko lang ganito.
<laughs>
Parang pusikan. Yellow bird.
Ah, ay, ang akin nga sapatos na suot, eh, basa na.
Yeah. Makabito yun. Hindi ko makabito.
Ah, go. Classmate ni Liam yan eh. Go. Ikaw wala ko sa'yo. At nawakita na, guys. Yan, yan, malaki ang iyong gamitin. Mas masa.
Lalim ba ito?
<laughs> Di. <laughs> Tanga, wag ka tumayo. Ba't ka tumatayo?
Wait lang. Aray ko.
Naikot gapag ginawa niya, ano?
Hindi, yun. Ini-spin nila yun. Tara.
Nakapit. Nako, eh, hindi na ako. Baka mabaliktad lang.
Hmm.
Ay, lalo na ako. <laughs> Hindi na ako nagagaling. Ako hindi baliktad.
Labo.
Ay,
Ay, baka hindi nakabalik sa isang pagdosas lang.
hindi ako makakabalik. Paahon eh. Hindi ako nag-i-slide.
Dito kayo, doon kayo sa mababaw. Yung pinag-anuhan ni J. Osin.
Mababa lang doon sa kabila.
Nay, oh, game. Hawakan ko. Nay!
Ayoko po.
Bilis!
Wag dyan ang inay. Doon ang inay sa isa sa mababa.
Diyan.
Mag-ano uli, sa slide uli. At ako'y aalis na pagkatapos mo mag-ano.
Hingal naman ako eh, pag-akyat.
Na. Sipon ako, ha? Ay, nakapo. Ito pala parang yung lubog sa putik. Lubog sa lalim ng putik sa atin.
Wait lang.
Diyan ang hugot ang paa.
Hiningal ako eh.
Ah.
Yeah, that ramp's already there. Come here, Veric. I'll go down with you. Maybe if you have some weight, you'll go better.
Lakas ng ulan.
Yeah.
Go.
Teka lang, baka sa kanya magsubsob.
Hindi. Iba naman ang way niya eh.
Come on, hurry up.
Wala, lumabo na.
Yan, hindi ako tutumba daw pagpagayaw.
Lumalabo eh.
Okay, let's try this. Come on.
Nakatalabo. Yan, ako na.
Oo.
Tay! Tay!
Hawak.
Tayo na!
Hawak.
Tay! Dito.
Okay.
Sige. Masarap pala eh.
<laughs> Masarap daw pala.
Masarap pala pagsakay eh.
<laughs> Ah, go.
Saka na pala pagsakay.
Akin na, hawak sa din eh.
Oh. Hup.
Dito sa paa ko, nakaano.
Hup.
Ano? Isa pa?
Tama na.
Ha?
Una ay.
<laughs> Oh.
Hapong ko po. Ha?
Anong feeling?
Masarap pala sumakay eh. Hindi pa naman nakakakuha yung tutumba.
Nakakahingal umakyat.
<laughs> Ah.
Sabay, Nay.
Tama na yan.
Ako.
Kita na ako doon. Ang hirap yung pag-ahon na yata.
Oh, sumunod na lang kayo, Usen, ha? Ah, sige, sumakay, sakay pa isa.
<laughs> Ito lang bagsak ko.
Sige, inay, oh nga. Dito nga yan. Ah, go.
Nay! <laughs>
Natularahan naman, para
Doon, mas maano doon.
Ah, magano kayo inay doon. Magano kayo na isa at ako'y uuwi na. Sumunod na lang kayo.
Stop! Okay, go.
Hindi makakataas.
What happened? Oh, what a jerk.
Ah.
Dalen, you're not allowed to throw snow at people.
Hindi pa naman masakit. Matutumba.
Hindi nga, masakit.
Get him, Oreo.
Buhay. Nakatiya sa akin. Hop. Hop. Ah. Eh.
Pag nadulas.
Ah. Ano ko dadaan sa daan?
Inay, dito na. Wait lang.
Kita. Hindi ako makakot.
Hindi makakatayo. Dala, dala.
Hapo na. Hapo na ako. Ah, ah. Kahapo ko. Hindi ko matatanggal ito.
Padaan ko palang yelong baon.
Ang hirap tanggalin. Ang hirap tanggalin. Aha. Ah, ah. Hindi na sa kamay. Ah, pinawis ang likod ko nga. Pawisan eh.
<laughs>
Sa kapal.
Ay, nang mula din mo na yapsin ikaw. <laughs>
Yeah, wala na.
Ilan lang ga?
Kain din eh.
Ilan ang damit na suot niyo?
Tatlo.
Oh, ilan? Tatlo? Damit?
Tatlo, isa lang.
Isang jacket, isang long sleeve. Eh,
Meron pa kayo nasa liig. Ang pantalon nila ng pantalon na suot niyo.
Tatlo.
<laughs> Tatlong pantalon.
Ay, nako.
ihahangar ko muna sa CRR.
Sino hanga lare?
Ano?
Dapat ang lalabhan mo na din ano.
Sa CR na lang.
Ha, sa hanga dare?
Sa CR. Eh, kung hindi kasya dyan, edi sa CR.
Sa CR ga.
Bago yan pa, nasa liig pa. Meron pa kayo sa liig.
Sa CR.
Meron pa sa tenga. Yun, meron pa sa tenga.
Naka, oo, nakakabalas pa rin din kahit ikaw eh. Huwag kayo naglalaro. Balas din, ah, pawisan.
<laughs> Ay, paano hindi pa ganun kalamig?
Dami suot. Ah. Eh.
Negative 15 feels like negative 15 pa lang eh.
Oh. Sa ipagsasampay, yan. Yan, tara na. Aray sa siya, aray.
Yung nasa ulo niyo.
Ha?
Yung nasa ulo. Hindi Doon sa taas niyo.
Ay, saan siya, aray? Ayan, doon din.
Kung hindi kasya dyan sa sampayan.
Doon nasa kabila sa sampayan doon.